Opo, unang papasok.
Lot four, no? Lot four. Kulang sila sa tao doon. Mabagal tambak ng tao.
Yan nga, yan ang hirap dun, kuya.
Kulang sila sa tao.
Minsan ang order ko, ginagabi na. <coughs> Tuwing ano yun, kuya, Miyerkules at saka Sabado, ganun dun.
Pero ay sana malapit lang kasi yung doon sa ano, doon sa may Lewis naman, mabibilis doon kaso malayo. Sa may papuntang loob, meron din doon.
Ah. Ay.
Sa Taguig. Nandito tayo ngayon sa Grand Canal. So ito yung uh, mall dito sa Grand Canal sa McKinley. So ayan guys, uh, na-deliver ko na po yung uh, package ko from uh, Santa Rosa, Dirty Gig, Taguig pala, sorry. Uh, ayun, uh, mag-aantay-antay muna ako at baka makakuha rin tayo ng uh, mga booking dito. So tingin ko naman maraming uh, booking to. So pipili lang ako ng uh, angkop at kayang-kaya kong uh, i-deliver. So waiting pa rin. So yun mga kat-, mga katupi, um, maganda dito sa lugar na to sa Grand Canal. So ayan, titingnan ko muna yung uh, quiz. Mga katupi, nakakuha tayo ng uh, booking dito sa food court nito. So dadalhin naman natin ito sa Muntinlupa. Taguig to Muntinlupa naman tayo. So pabalik na naman tayo ulit malapit sa Laguna. Let's go! At dito ulit mga katupi, meron pa tayo isang pick up. Galing ito sa Muntinlupa, uh, papunta naman ito ng uh, Laguna, Calamba. Let's go! Ayun mga katupi, after ko nang uh, ma-pick up yung uh, Palaguna, meron pa akong isang nakuha dito sa may subdivision. At sorry nga pala, uh, bali ito uh, Calamba to Cabuyao naman itong pipick upin ko. So pabalik na sa amin ito mga katupi. Ayan, kukunin ko na yung package niya. Mga ano to, uh, mga plant, mga halaman to mga kapap. Yung pipick upin ko dito. I-deliver ko sa Cabuyao, Laguna.
At yun nga mga kapap, medyo napagod at nagutom ako. So napadaan ako dito sa isang uh, nagtitinda ng pares sa Paris. Alam niyo naman, paborito kong kainan to kasi mura lang to mga kapap. At higit sa lahat, ang masarap ang sabaw. So makakaigop tayo, tamang-tama ito sa ating mga biyahero ang kumain sa mga ganitong pares. Pero mga kapap, inahinay lang kayo sa pagkain nito. Huwag kayo masyadong kumain nito. Paminsan-minsan lang, pwede yun. Okay, balbal na, balbal na kasi malayo pa yung takbo ko mga kapap. Ayun mga kapap, kaya dito mahilig akong kumain ito. Afford na afford po yung budget kasi dito. So, uh, para hindi tayo masyadong magastos kasi alam nyo naman dito sa trabaho ko na to, hindi naman talaga totally laging uh, maganda ang kita dito. Minsan malat din tulad ngayon. Uh, ang layo na narating ko pero ang uh, hawak kong pera ay nasa four hundred pa lang. So napakaliit talaga ng uh, pasok ng uh, kitaan natin ngayon kasi maliliit lang yung mga bayad na nakukuha ko eh. So wala man lang nagtitip. So okay lang. Ayun mga kapap, nasa napasarap ako ng kain. Humirit pa ako ng isang kanin para sulit kasi yung kain ko na to hanggang uh, gabi na ito. So isang beses lang talaga tayo kumakain sa isang araw kasi hindi man tayo pwedeng kain ng kain, baka maubos naman yung kita natin. Wow, si ate oh. Lakas din kumain, no? Nakikipagsabayan sa akin, parang gusto niyang uh, makipagpatintero ng kain sa akin mga kapap oh.
Ayun, may nanalo na. Wala na may ibang nanalo kundi ako kasi mabilis akong kumain. Halos hindi ko na nga nilulok ng kinakain ko mga kapap. Ayan si ate oh, umabol. Oy, sayang ako talaga nanalo ate. Sorry ah, mabilis talaga kumain.